Liwasang Bonifacio. Bakit po kayo dumiretso agad sa Liwasang Bonifacio kung saan narito po tayo nakikipaglaban para sa bayan?
Kaya ako nandito, hindi lang para sa KOJC members. Ito ay bilang isang Pilipino, na isang OFW, isang magulang, na hindi ko na kayang masarok sa aking puso. Naiiyak ako, nasasaktan ako sa nakikita ko nangyayari sa ating bayan at sa pagyurak sa ating karapatan bilang isang Pilipino. Hindi lang dahil sa KOJC, ito'y laban natin bilang Pilipino. Inaamin ko sa ako sa mga nabudol, sige, given na yon, move on. Pero dahil nga sabi ni Tatay Digong, eh, sabi ni VP Sara pala ay continuity. Pagpapatuloy ni Marcos, naniwala ako kay VP Sara, hindi dahil kay Marcos, dahil sa continuity na pagpapatuloy yung mga proyekto ni President Duterte. Kaya ako siya binoto. Pero nga, na tayo'y niloko, napakasinungaling niya, ang dami niyang mga sinumpaan na hindi natupad. I was there. I was there in the campaign. After pandemic, I was there. Nagpagod ako. Nangampanya din ako. Andyan na SMNI. Ang SMNI lang talagang tumayo sa campaign na yon. Hanggang ngayon, sa SMNI talaga ako naniniwala, nanindigan bilang isang Pilipino. Yun lang. Kaya ako nandito ngayon nanindigan, hindi ako natatakot dahil ako isang Pilipino. Karapatan ko magsalita dahil bilang OFW, hindi lang ako, marami kayong mga subscriber all over the world na nanonood sa inyo every night, every day, every single day. Nakikita kayo, nagpapagod kayo para sa bayan natin. Kaya nga ako nandito on behalf of them bilang isang Pilipino din na ang pera natin ay nilulustay na walang katuturan. Nagpapatupad na naman ng bagong budget. Saan ang proyekto? Walang resibo. 3 taon na ba? 3 taon na, pero wala pa rin. Walang proyekto, nararamdaman ng bawat Pilipino. Paano yung mga low income, yung mga normal na mamamayan natin na walang normal na trabaho? Paano sila? Paano sila mabubuhay? Kalamidad, walang ginawa. Ano ginawa niya? Wala. Nandito sila sa Davao, nandun sila sa Davao, nakikita namin. Anong ginagawa ng mga pulis doon? Instead na sila tumulong sa kalamidad, nandun sila nakipagsiksikan.
Diba? What a common sense. Walang common sense ang mga kapulisan. Si Torre, si Marbil, lahat. Hindi ko nilalat ang kapulisan. Sumusunod lang sila. Pero may kumpas eh. Dama nyo yan. Alam yan. Kaya nga nagpapasalamat ako sa mga vlogger, sa mga kayo, kila VMR, lahat kayo, Banateros. Papasalamat ako kasi ito na yung totoong people power nandito nagsisimula. Sa social media, we just yung sinishare natin yung mga videos ninyo, nilalike natin kasi napapanood to all over the world. Alam ko, huwag tayo titigil. Sabi ko nga, may Diyos na natutulog. Ay, hindi natutulog, nakikinig, nakikita ang nangyayari, nagaganap sa ating bansa. Hindi niya tayo pababayaan. Sabi ko nga, no matter what, dito pa rin tayo. Yun lang masasabi ko. Basta tuloy-tuloy lang ito, walang titigil. Yun lang masasabi ko. Manindigan tayo hanggang sa dulo. Kasi nararamdaman ko nalalapit na. Ngarag na sila eh. Nangangarag na sila. Dama na nila na galit na galit ang mga Pilipino. Hindi na makatarungan ng ginagawa ng gobyerno Marcos. Wala sa pagtaas ng mga bilihin, sa pagtaas ng mga bilihin ng mga pangangailangan ng mga Pilipino, walang trabaho. Saan na yung pangako? Wala, di ba? Wala, wala nangyari, walang naganap. Yun lang masasabi ko. Sa manindigan lang tayo, stay strong, we pray to God. Yun lang masasabi ko. Para sa bayan, lalaban tayo. Hindi ako natatakot.
Ma'am, napansin lang po namin, unang pasok ko pa lang ay bago ka ngayon namukha dito, actually pang 13 days na natin, tama tol, no?
Oo. Nakikita ko kayo pang ilang araw niyan na dito.
Opo. Give us a thought or ano ba ang damdamin ng isang OFW na nakasaksi mismo ng personal dito po sa ginaganap nating rally na pagtsatsaga umulan umaraw nandito po.
Namamangha ako sa inyo dahil napakatiyaga nyo. Talagang napaka-strong nyo. Di kayo, yung paninindigan nyo, nandyan lang kayo. Talagang nakakaantig ng balahibo, nakakaiyak. Kami din, naging lumalakas ang loob namin bilang mga Pilipinong OFW sa ibang bansa. Doon na malayo kami sa aming mga pamilya, pero nananalangin naman kami sa inyo na maging matatag pa rin kayo. Kaya nga nasabi ko nga pag-uwi ko, maninindigan ako sa stage na yan. Sasabihin ko na sa loobin ko. Sabi ng nanay ko, natatakot ka ba? Hindi. Pilipino tayo, ma. Alam mo, pinoto natin si Bongbong, pero Duterte tayo. Alam ng Diyos yan. Pero nung ginawa niya ni Bongbong, wala. Puro budol lang, puro pangako, walang nagawa. Sa 3 taon. Ang SONA niya, nonsense. Ha? Yung flood control project, where is it? Saan na yon, di ba?
Pera ng taong bayan nilustay, kinukurakot ng mga politiko dyan, sa gobyerno, sa palasyo. Sino nagpapalakad ng bansang ito? Alam niyo naman si Tamba, di ba? Kontrolado niya si BBM. BBM, nananawagan ako bilang Pilipino, Pangulong Marcos. Isang salita mo lamang, patigilin mo na yung mga pulis doon sa Davao. Maawa ka naman sa mga tao sa KOJC. Maraming mga bata doon na gustong mag-aral. Paano naman yung pamumuhay nila? <coughs> Hindi na normal. <coughs> Maawa po kayo. Bilang isang Pilipino. Nakikiusap po ako, mahal na Pangulo. Ako po yung OFW, isang magulang. Binoto namin kayo, nagtiwala kami sa inyo. <coughs> Dalangin ko lang manindigan kayo. Ikusap kami sa inyo, yun lang. Ano po?
Eh, maraming salamat po, ma'am. Mabuhay po kayo.